Diyan mga tol, oh, napakalalim yan dyan. Oh. Yun, may sapa yan dyan. Diba? Ito yan mga tol. Paalala po sa lahat ng mga pupunta sa bundok. Ito po ay, itong kahoy na ito, pag makita nyo ito mga tol. Ito yan oh. Yan. Ang tawag dito ay alingatong. So ito mga tol, pag ito ay masagi mo, napakakati. Ito, tandaan nyo, itong dahon niya, oh, tsaka yung puno niya. Sobrang kati yan mga tol. So mag-ingat kayo niyan pag makita nyo yan sa mga kagubatan. Kasi marami yan sa kagubatan. Ito, muntik ko lang yan masagi. Yan. Tandaan nyo yan mga tol. Napakarami yan sa bundok. At grabing ano niyang kati. Yun o. Aakyatin mo ba yan mga tol? Ayan. Ito. Ayan, mga bangin yan. Napakahirap yan dyan. Gawin mo yan, napaka maraming bato. Sobra. Yan o. Oh. Sa ilalim. Alright. Ayun na mga tol, oh. Ayan. Landslide yan dito. Oh, grabe, napakalaking pagka-landslide niyan. Oh, papunta dyan, oh. Baba. Oh, diba? Napakalalim yan. Ayan, sa kabila din, oh. Oh, lalim. Diba? Doon naman ako pupunta. Ito yan mga tol, oh. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. Hirap. Grabe. Grabe. Oops. So, ayun, oh. Dito tayo ngayon, oh. Ayan, delikado yan dito. Napakadulas. Ayan. Grabe. Akyat tayo. Ayan. Alright. Akyat tayo. Ayun, oh, meron, oh. Isa. Yun pa. Bali, dalawa. Ha? Hanap tayo. Dalawa. Doon ba? Kasi kunin natin to. Dito tayo ngayon.
Alright. Dito tayo nakapatong, oh. Ayun, oh. Yan, kukunin natin. Yeah! Ito yung isa. Yan. Ay, putik yan, meron pa sa baba, oh. Ito. Takot, ayun, oh. Yan. Hirap. Yeah. Yeah. Gagapang tayo. Ah. Hirap. Alright, so nandito tayo. Ayan, uupo muna tayo. Wait lang. Ah. Ito. Binutasan ko lang. Ayan. Ito. Alright. Isa. Ayan, ito na. Diba? Alright. Diyan mga tol, oh, napakalalim yan dyan. Oh. Yun, may sapa yan dyan. Diba? Grabeng hirap yan dyan. Delikado yan dyan eh. Dyan oh. Sapa. Ayan. Dyan nagmula yung tubig. Diba? Kagubatan.